Bilyon-bilyon na ang nagastos ng Pilipinas para lang masugpo ito. Mga dike, drainage tunnel, pumping station, pero kada taon nagiging ilog pa rin ang mga kalsada, nilalamon ang mga bahay, at milyon-milyong tao ang nawawala ng tirahan. Ang Pilipinas ay nasa daanan ng dose-dosenang bagyo taon-taon, pero ang climate change, deforestation, at mabilis na urbanization ang nagpapalala sa matagal ng laban ng bansa sa pagbaha. Pero alam nyo, ang dahilan kung bakit hindi masolusyonan ang problemang ito ay hindi kasing obvious sa tingin. Ang siyensya para mabawasan ang pagbaha ay solid. Ang paglalagay ng pumping stations, retention basins, at pag-upgrade ng ilog ay makakapagpababa ng peak flood levels at mas mabilis na makakapag-drain ng mga mabababang lugar pagkatapos ng malalaking bagyo. Ang Pilipinas ay may ilan sa mga pinaka-advanced na hazard mapping sa rehiyon. Kaya kung tama ang siyensya at, ayon sa gobyerno, may pera, ano ang problema? Ang korupsyon ay nangyayari sa maraming paraan. Ang pamilya ni Dr. Leonora Unclesa ay nakatira sa Bulacan, isang catch basin para sa baha ng Manila. Halos taon-taon binabaha ang kanilang rehiyon, sa kabila ng dekada ng flood plans ng gobyerno at bilyon-bilyong nagastos. Sa ilang kaso, hindi lang dahil sa mga opisyal ng gobyerno mismo ang nakikipagsabwatan, kundi pati na rin ang mga land developer at contractor na sumusuhol sa mga opisyal ng gobyerno para makuha ang mga kontrata. So ang pagbaha ay tungkol din sa politika, bilyon-bilyong inilaan para sa flood protection na hindi kailanman nakarating sa ground. Ang natira ay pagod at galit sa walang pagbabago, galit na naging malawakang protesta. Ang mga tao ay lumalabas sa kabisera ng bansa sa makasaysayang bilang. Ang korupsyon ay isang issue, pero ang pamamahala ay isa pa. Kahit na mayroon kang napakagandang, kung maraming ganong issue ang kasama, gusto mo pa ring masolusyonan ang mga problema sa pagbaha. Si Philamer Torio ay isang engineer mula sa Pilipinas na nag-aaral ng water at disaster management. Sabi niya, hindi problema ng bansa ang siyensya. Problema ito sa koordinasyon. Isang solusyon na tinitingnan nila ay ang paglikha ng Department of Water. Sa ngayon, mayroong higit sa 32 ahensya ng gobyerno na kasama sa usapin ng tubig, kaya ito ay watak-watak. May mga national plans. Pero sa ground, ang mga local permits, traffic rerouting, at maintenance ay madalas na nagkakagulo. Ang mga investigasyon ay nakatuklas ng daan-daang ghost projects, tulad ng $2 million dike sa hilaga ng Manila, na hindi natapos. Ang mga audit sa kung saan napunta ang bilyon-bilyong inilaan para sa mga proyektong ito ay sinasagawa, pero sa ngayon, ang mga pinakaapektado ng baha ay naiipit sa tinatawag ni Uncle Sa na survival.
Matatakot ka na lalong lalala ang buhay mo. Ano ang gagawin mo? Basically, umaasa ka na mananatili ang status quo. Kaya patuloy kang bumoboto sa parehong traditional politicians, ibinebenta mo ang boto mo sa pinakamataas na bidder. Pagkatapos ay bumubuo ka ng isang sistema, checks at balances kung saan ang integridad, kakayahan at moralidad ng pampublikong interes ay hindi na, una at sa lahat, nasa kamalayan at isip ng mga mamamayan. Sa kabila nito, may mga komunidad na kumikilos, mga grupo tulad ng Youth Strike for Climate, Philippines, at Project NOAH. Ang mga volunteers ay nagmamapa ng flood risk, nagre-restore ng mangroves, at alam niyo humihingi ng transparency mula sa mga opisyal. Pero nagbabala ang mga siyentipiko na kung walang mas matibay na koordinasyon at political accountability, patuloy na tataas ang mga epekto kasama ng tubig. Ang water resource ay, honestly, ang pinakamahirap na resource na pamahalaan. Napakaraming magkakakumpetensyang issue. Ang pagbaha ay isang bahagi lang nito. Mayroong napakaraming iba pang issue na nauugnay sa tubig na kailangan din nating tingnan. Isang bagong henerasyon ng mga Pilipino ang nagtutulak sa mga protesta laban sa flood corruption scandal. Mas digitally connected sila kaysa dati, at well, ayaw tanggapin ang korupsyon sa kapahamakan ng survival. Maari ba itong maging bahagi ng tipping point? Kung titingnan ang kasaysayan, naaalala ko ang mga halimbawa sa kasaysayan, kung saan ang malalaking iskandalo kasama ang malalaking natural disasters, tulad ng bagyo at lindol, ay nauna sa malalaking pagbabago sa politika, maging rebolusyon, kaya manatiling nakatutok. Hindi natin talaga alam kung ano ang mangyayari, at kung ito ba ang tipping point o hindi, at ang mundo ay nanood. Dahil habang tumataas ang dagat, ang Pilipinas ay maaring simula pa lang.